Nakikita po ninyo ay ang Maramag Integrated Land Transport Terminal uh, na makikita po sa uh, lugar ng Bukidnon. Uh, actually, mas malaki po itong, itong terminal na to kaysa Malaybalay at saka sa Valencia. So, pagkahaba-haba po niya. Ayan po. Pakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan. Ganyan ho kahaba. At ito namang kinatatayuan ko ho na to ay ang tinatawag nila, ang ganda ho dito sa lugar ng Maramag. Ito po. Ito ho ang Food Court two. At uh, yun ho, yung isang building doon, hindi ko alam kung ano pa yon. And then, maganda po, no, yung food court. Uh, dito naman ho, ay, tingnan natin kung ano itong makikita ko sa kabilang building. Wow! Ah, uh, sabi rito, congratulations, Attorney Jose Joel P. Doromal, Municipal Mayor, Most Outstanding Local Chief Executive of the Philippines for Mindanao Island. First to third class municipal municipality category. Most outstanding pala siya. Ah, uh, kasi paano naman di magiging most outstanding eh. Ayan po ang mga food court nila. Para pong, para po bang nasa nag-oopisina po sila sa ganda po ng building. At maganda rin po yung uh, mismong daan. Ang mga daan po, ayan po. Oh, ah, uh, nasa ayos po, oh. Multi-cab alley. Tapos, nakalagay ho kung ano yung mga transit na dapat hong uh, nakaparada po sa bawat lugar. At uh, dito naman, sa lugar na to, ay ang, ano ba ito? Oh, oh, okay. Uh, dito na muna po ako sa food court. Gumilid po ako sa food court. Ayan po ang food court nila. Ang ganda ho, oh. Oh. At ito po sa gilid ay ang, ano po, ang C R na pang babae.
Ay, ang linis po, oh. At ang ganda ng mga kainan. Para pong nasa isang uh, mall. Ayan ho. Ayan. Iha, ano yung building na yun?
Sa kabila?
Hindi, yung building na yun.
Yung sa kabila nga building? Sa sa nga building niya? Sa kabila? Sa, dahil, sa nga building sa kabila? Perimeter?
Ano ta?
Ha? Perimeter man?
Thank you. Dito naman po ang ang sa C R ng lalaki. Close up lang po. Ayan. Ang yeah, ito rin pong isa sa kabila ay panibagong food court. Kaya wala pong magugutom po ng mga pasahero kasi ang dami po nilang kainan. So hindi na po ako magtataka kung bakit uh, naging most outstanding ang ang bayan na ito. Ayan ho, oh. Pagkaganda-ganda. So, yung mga nagmamadali po na kumain ay talagang makakakain po ng maayos. Ito naman po ang palengke ng Maramag, ng Maramag po. Hello! <laughs> Ah, magkakano tong tinda mong isda?
two hundred. two hundred na two hundred.
two hundred? Ah, okay. Ano ang tawag sa isda na yan?
Karaw.
Ha?
Dito karaw, tapos sa English, yellow pin.
Ah, ayun, baka, ano, pin, pin.
Yellow pin.
Ah, yellow pin, okay. Eh, ngayon, ito naman, magkano yan? Ayan, ayan, oh, yung pusit.
Yan eh, one fifty, pusit.
Ah, one fifty. Okay.
Ah, shout out na.
Shout out guys sa tanan nga taga Valencia niya akong mga igagaw. Hello, shout out. Family Lopez, Uban, o taga mga mga susong papa dyan sa Negros, shout, shout out.
Okay. Ano po siya? Ayan po ang mga paninda niya. Ah, bili na po kayo sa kanila. Bye!
Na, salamat.
Asahan ko ah. Ay! Hello! Magkakano yung ano mo, yung galunggong?
one hundred, ma'am. one fifty na yun.
Ah, ito ang one hundred. Ah, ma- mataas dito sa Valencia, medyo mura. Eh, yung pusit?
one forty.
Oh. Hello, Iha. Magkakano yung... Ano nga tawag yan? Ha?
Gusto.
Ay, magkakano naman? Magkakano?
Um, eighty.
Ah, eighty? Mahal. Per kilo. Okay. Thank you.
Tato, ma. Vamos, ma.
Ang linis po nung ano, oh, yung seaweeds. Ibang klase ho. Ibang klase yung seaweeds. Hello po. Tumitingin lang po. Hi.
Naka-vlog si ate. Naka-live si ate karon.
Hindi. Hi. <laughs> Hello. A- anong pangalan mo?
Mira.
Vera.
Amin sa namin.
Ah, taga rito ka talaga? Oo. Oh. Ang ganda ng ano mo. Yung ito, so, ito, magkakano to?
Oo. one fifty ang kilo.
Oh? Sobrang taas na ngayon ng tahong. Sobrang taas na ngayon ng tahong.
Oo.
Eh, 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 ito, anong tawag dito? Ibang klase siyang...
Guso. Guso.
Parang R R O S F sa amin ata.
Muna siya agar-agar.
Ah, okay.
Mag magkano isang kilo niyan, iha?
Ano, ma'am? three fifty per kilo.
three fifty per kilo.
Pila na siya? Say mo nga, ma'am.
Hello? Anong klaseng isda yan?
Lapu-lapu, ma'am.
Ah, yan ang lapu-lapu.
Lapu-lapu na tiger.
Ah, tiger. Ba't tinawag na tiger? Bakit tinawag na tiger?
Kasi puntik-puntik siya, ma'am.
Ah. Oh, magkano isang kilo?
four fifty, ma'am.
Oh. Ah.
Mabuti naka... Nakasyal ka dito, ma'am.
Oo nga eh. Ito, yung pag-vlog kasi. Thank you.
Welcome.
Ang kaibahan lang sa lugar ng Valencia ay napakalinis ng lugar.
Magaganda yung...
Hello! Ah. Hi.
Hello.
So, ito po ang palengke ng Maramag. Yung pinaka mahusay na outstanding mayor dito sa Mindanao.
Ay, plato.
Ma- magkano yung isang kilo niya?
three hundred, ma'am.
three hundred.
Sa mo, ma'am, baka? Yeah, ito ba? Wasing ko. Oh,
Ma- magkano yung ganito nyo?
two hundred.
Ah, two hundred.
two hundred.
Eh, yung manok?
one ninety.
Thank you.
Okay.
Ganda po ng palengke, oh. Ayan po. Pati yung mga pangalan ho nila, yung mismong pangalan ng pwesto ay napakaganda rin po. Na malala, malalaman mo talaga kung sino sila. Ayan po. Meron din hong mga C C T V. <laughs> Dami hong C C T V dito. Hello mga iha! Pakain naman! <laughs> Sige.
Sayo pa kay robot saya.
Hello. Hello po. <laughs> Naglalaro ba ng Dota si Osi mga anak nyo? Mga online games, naglalaro sila?
Ay, hindi.
Hindi. Kasi kaya ako naging vlogger, ako ang nag-viral, natatanggalin yung mga larong Dota si Osi.
Ay.
Makikita nyo sa channel ko ang Rappler Channel five. Beth Lopez. Yung dulo ng Elizabeth.
Ay, oo.
Yon, Beth Lopez. Okay, thank you po.
Hindi kasi naglalaro mga anak namin.
Ah, okay. That's good, that's good. Thank you. Yan. So, napakalaki ho ng palengke ng uh, Maramag. At ito naman po ay ang dry market. Kung anong laki ho nung pinakita ko sa inyo na bilihan ng mga uh, karne, isda, uh, at kung ano-ano pa, ay dito naman po ay ganito rin ho kalaki ang makikita natin. Kung anong laki ng bilihan ng isda ay halos parehas na parehas po. Ayan po, dry market. Kaya wag na po kayo magtaka. Ayan po yung terminal. Ayan naman po ang wet market. Magkatapot po sila. Uh, tingnan ho natin ang binebenta nila kung mura o mahal. Ayan. Hello! Magkano yung sili mo?
one fifty per kilo, ma'am.
Oh!
Sa'yo, madam.
Hi. Eh. Dami pong itlog na binebenta sila, oh. Ang ano po ang bini- binibili nyo, kuya? Small or big?
Eh, regular siya, regular siya yun, two twenty.
two twenty. Ah, yun. Thank you po.
Hello po. An ito naman ho ang, anong building po yan?
Okay, okay.
Ha?
Okay, okay building.
Ah, ukay-ukay building lang? Eh, yun po, ano pong building yun?
Uh, one and two man eh. Okay, okay building.
Ah, parehas na ukay-ukay building?
Oh, one and two.
Wow! Tapos ano yung building naman na yun?
Mga perimeter.
Perimeter. But, ah, grocery.
Grocery.
Thank you po. So, makikita rin pala dito yung mga isdang mga tuyo. eighty-five pesos ang one-fourth o ng galunggong. Hello. Naku, seventy pesos yung gram ng hipon. Oh.
Puro sa nakukumpra ko sila.
Ang kaibahan nga lang sa palengke ng Maramag ay talagang ayos na ayos ang pagkaka... Yung mga, ito po, ito yung nakikita ko na to. Yung mga dried fish po nila. At ito, hello.
Hello mga guys, balahat na lang bulan mga guys.
Hello.
Mga guys.
Ang
Dahil mo no, bulan no.
uh, medyo mura-mura ng konti po dito ang bigas. Ayan po.
Wala akong higa rin ha? Karon pa manggugo, natin kong lubong.
Di katuan ba to siya?
Sa to ma.
Hello. Magkano yung, yung ano yun na yan? Yan, yung nakabalot. Ihan.
Tagsi sampung peso.
Ah, sampung piso siya. Mm. Thank you po. Hello. Ah. So, ito po yung mga prutas naman na dito mabibili. Ang uh, mura-mura naman po ang uh, per kilo ng ano nito.
Dato ma'am.
Ano nga ulit ito? <laughs> Nakalimutan ko. Ano nga ulit ito?
Lang ma'am.
Ha?
Hello.
Ah, pwede ba twenty isang kilo? Be- twenty-five lang, ano lang, twenty-five isang kilo. Ah, kuha ko ng dalawang kilo, baka naman pwedeng twenty.
twenty-five.
Ah, talagang twenty-five lang.
Tag thirty man uban.
Ah, okay.
Amo a twenty-five.
Ah, okay.
Eco bag ka? Mag-eco bag?
Ha?
Eco bag?
Ah, wala eh.
Ha?
Wala. Eh, ngayon ito, magkano isang...
Magbili ka ng eighty.
Ah, eighty siya.
Opo.
Okay, hello. Ah, ito na lang po.
Dalawang kilo.
Oho.